So what's up mga kabinatang mangyan? At ngayon nga pong gabing ito ay pupunta po kami dun sa ilog at kami po ay mangunguha ng malalaking hipon at mga katang. So hindi ko po alam ang tawag sa ibang lugar o lalawigan ng katang. Basta sa amin po sa Mindoro ay katang po ang tawag. So comment nyo na lang po kung ano man po yung ibang katawagan sa katang. So at dito nga po pala kami mangunguha ng mga hipon at katang sa Nasugbu. So nandito po ngayon tayo sa Nasugbu, wala po tayo sa Mindoro. So napakalaog po ng Binatang Mangyan at nakarating po ng Batangas. So ayan guys, samahan niyo po kami na manguha ng hipon at katang ni Buddy. So yan, okay guys. Ito lang po yung ilog dito. Yan. Kapag yung hindi po umuulan, wala pong tubig na umaagos, kundi ito lamang po yung mga naka-stock dito. So maghahanap po tayo guys dito ng mga hipon at mga katang. Yan, iulam po natin mamaya kapag yung nakarami po tayo ng makukuha. So bali ito pa lang po yung nakukuha namin ni Buddy na mga katang. So ayan guys, samahan niyo po kami at lilipat po kami ng paniba dun sa baba. At malabo na po itong kakaunting tubig na to. So tara na guys, samahan niyo kami guys. Okay. So napaka gubat nitong dadaanan natin kaya mag-iingat lang tayo. Pwede yung ano natin pamalo. So may dala rin po kami guys na mahabang kawayan in case of emergency, baka sakaling may makita po kaming ahas sa gubat na to. Yan. At may dala po kami na pamalo. Guys. Meron. So, bali ito lang yung ano, nagbabaka sakali kami guys na dito sa mga kaunting tubig nito ay baka merong mga hipon at katang. So ayan, meron nga na katang. Napakaliit niya lang guys. Pero pwede na yan. Ay, hindi na. Huwag na. Parang maliit pa yan. Huwag na. Liit pa yan. Ayun, yun. Oh, okay. Ayan guys to. Nakatago. Ayan. Laki-laki. Ay.
Maliit siya.
Maliit, gi. Pakawalin muna.
Okay, kung makikita nyo guys, yung pinapanghuha namin ng mga katang at hipon, ganito lamang po, yung tira lamang po na tubig, yung mga na-stack lamang po. Yan, kapag hindi po kasi umuulan, wala pong umaagos na tubig dito. So, ayan. Iba di, check mo baka meron. Yun, katang o katang, yun o, yun, yun, yun.
Eh.
Oh, yan. Okay. Yan. Panay mga katang pa lamang po guys yung nakukuha natin. So magbabaka sakali po tayo doon sa baba. Baka may makita po tayo ng mga hipon. Napakarami yung mga hipon oh. Kaso mga maliliit pa.
Saan?
Okay, yun oh, yun oh. Yun, yun oh. So ayan guys, meron na kami nakita na hipon. Yan. Okay. Ibigay mo. Saan? Huwag mo lalabain.
Meron. Meron. Yun.
Okay, go. Okay. Okay guys, nakaisa na po tayo. So ayan, ito po yung mga hipon dito. Pwede bibiglayin mo. Biglayin mo.
Okay.
Bibiglayin mo kuha. Yan. So ayan, katang. Bibiglayin mo kuha pag hipon. Ito na. Okay.
Ha?
Ito na nga po yung napanguha natin. Yan, may isa na po tayong hipon at mga katang. So dito lang po yan sa napakaliit na natirang tubig na ito dito sa ilog.
Yeah.
Yan, ito na po yung hipon na nakuha namin. So ayan, madadagdagan pa po yan at pupunta pa po kami dito sa may pinakamalaking istakan ng tubig. So ayan, tara na.
So ayan mga kabinatang mangyan, nandito po kami ngayon ni Buddy sa taas at bababa na nga po kami. Nandun pa po yun sa baba. Yan, baba pa po nun. Ingat-ingat lang po tayo guys. Tingin-tingin din po tayo sa mga taas-taas at baka po may mga nakabitin na ahas. Yan. Guys, yun, laki ng hipon oh.
Ano?
Gigi, gigi. Yan. Gigi, kamay mo. Sa may ulo, may ulo. Gigi, gigi, huwag ka matakot. Yan. Gigi. Yan pa, bali pa dalawa na guys yung hipon. So marami pang hipon dito guys, dito sa may ano na to. Bali kukuha lang kami guys ng timba, panlimas. So yan, yan, napakalaki. Yan, ito pa lang po yung napanguha namin ni Buddy. Yan. So ito yung aming lilimasan guys. Yan, hindi po masyadong makita. Maliit lang po to, hindi po masyadong makita dahil local po yung ating gamit na camera, cellphone lang po. Para sa susunod po na video natin guys ay tayo ay biglang palarin at gumanda po ang ating camera para mas makita po ng ating mga supporters ng Binatang Mangyan TV. Ayan. Ito lang po yung aming titimbain po ni Buddy maya, lilimasan. So ayan Buddy, balik tayo. So what's up mga kabinatang mangyan, at ngayon nga po ay babalik tayo. Hindi po tayo nakapagdala ng timba na panlimas dito sa tubig dito na naka-stock. So nakita namin kanina na napakaraming nagtalunan ng mga hipon. So ang gagawin natin, babalik muna po tayo dun sa taas at tayo kukuha ng timba, tayo lilimasin natin ang tubig na to. So tingin ko makaka-jackpot po tayo dito pagbalik natin. So ayan na, tara na guys, at babalik na muna po tayo sa taas. At ito na nga po mga kabinatang mangyan, kumuha na nga po kami ng timba na panlimas. So babalik na po ulit tayo dun sa lilimasan natin. So bali nagdagdag po nga po pala tayo ng flashlight. Dalawa pa po to para mas malakas po yung ilaw natin at makita po natin yung mga hipon na lumalangoy sa tubig na makukuha namin guys. So bali ito nga po pala yung last na pupuntahan namin na pangunguha namin ng hipon. Sana po dito ay makajackpot na at para tayo may pangulam ba din, no? Ayan.
So kung makikita nyo guys, pababa pa, pababa pa to. Yan. Doon pa kami sa baba. Medyo nakakatakot dito guys kasi yung dadaanan namin, kung nakikita nyo, is magubat. Ayan. Napakatarik. Okay, nandito na tayo guys. May tumalon ba? Wala. Tara, tayo. Ayan mga kabinatang mangyan. Ito nga po pala yung ating lilimasan. Yan. Yan po. So bali mamaya na lang po namin kayo i-update at magbibideo dahil tutulungan ko si Buddy na maglimas. So kami lamang dalawa yung maglilimas nito. Wala po kaming kasama at wala pong magbibideo. So bali mamaya na lang po namin kayo i-update mga kabinatang mangyan. So tara na, let's go. Yabade, limas. Yeah. So ayan guys. Tuloy-tuloy nga po kami ni Buddy na maglimas ngayon. Ito na. So ayan mga kabinatang mangyan. At so hindi naman po kami na zero at marami po kaming napanguha na mga malalaking hipon. So ayan po yung may mga malalaking sipit at mga katang. So bali may pang-ulam na po kami ngayong gabing ito. At babalikan pa po natin yung dalawang nalabo doon. Baka po may madagdagan pa po ito ng hipon. Yan. So ayan, tara na guys, samahan nyo kami. Pupunta na kami doon sa una. So may natira pang tubig, hindi na po namin nilahat at para may matiran pa po yung ibang hipon na maliliit. So ayan mga kabinatang mangyan, at ito na nga po lahat yung napanguha namin dun sa napakadilim na ilog. Ayan, nagtatalunan pa ngayong iba. So napakarami rin, hindi rin kami na zero guys. So sa lahat po na sumusuporta na Binatang Mangyan TV at sa mga hindi pa po nakasubscribe, huwag na po kayong mahiyang mag-subscribe. Libre lang naman po ang pag-subscribe. So ayan, maraming maraming salamat po at kung nagustuhan nyo po itong video na to, Huwag na po kayong mahiyang isubscribe ang aking YouTube channel, ang Binatang Mangyan TV, para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko.